Idol, paano mag-remix ng videos? So, tanong yan ni Lods Imreels dito sa isang tutorial natin. So, para po doon mga Lodis, sa mga hindi pa nakakaalam kung paano po ang tamang pag-remix ng reel, so yan po ang ituturo natin sa tutorial na ito. So, ang tamang pag-remix po ng reel mga Lodis ay malaki po ang naitutulong para po makakuha tayo ng or maka-attract po tayo ng mga viewers para po magkaroon ng mga organic views ang ating mga reels. So, ganito lang po mga Lods ang gawin nyo. Siyempre, kailangan nyong i-open ang inyong mga Facebook. And then, pagdating dito sa inyong mga Facebook, so mas maganda po kung kayo po naka-profile ay naka-turn on po dapat ang inyong mga professional mode. Kasi po, kung hindi po naka-turn on ang inyong mga professional mode, yung mga magiging views po ng inyong mga reels, so hindi po mapapasama yun sa performance ng inyong mga account. So dapat po i-turn on nyo muna ang inyong mga professional mode, okay? Kung hindi nyo pa po alam kung paano i-turn on, mayroon po tayong separate tutorial dyan kung paano po i-turn on ang professional mode. So kung kayo naman po ay naka-page, so direkta na po kayo. Pagdating dito sa inyong mga Facebook, siyempre hahanapin nyo yung reel na gusto nyo pong i-remix. So hindi po lahat ng reels ay nare-remix. So depende po yan sa may-ari ng reels kung inaalaw pong i-remix ang kanyang reels. So ang hahanapin nyo po yung may remix button. So paano po yan hanapin? Ganito lang po ang gawin nyo. So halimbawa ako, maghahanap ako ng i-remix ko. So i-search ko na lang po. So halimbawa dito kay VarTin TV. Yan. So halimbawa po dito mga Lodis, so hanapin nyo yung reels na gusto nyong i-remix. So halimbawa po ito, yan. Gusto ko siyang i-remix. I-click nyo lang po yan or yung reel na gusto nyo pong i-remix. So pagdating dito sa reel po na gusto nyong i-remix, so puntahan nyo lang dyan sa tatlong dot na yan. Ayan. So ganito po ang lalabas niyan mga Lodis. Ayan. So may makikita po kayong remix your reel. Pag may nakita po kayong ganyan, remix your reel, ibig sabihin po inaalaw ng owner ng videos na to na pwede nyo po siyang i-remix na hindi po kayo nakaka-copyright or na unoriginal content. So pag wala po kayong nakita ng ganyan, katulad nito, dito sa isang reel na to. So pag wala po kayong nakitang remix dyan mga Lodis, ibig sabihin hindi po inaalaw ng user na i-remix yung video na ito. So wag nyo po yung i-download and then i-edit kasi pwede po kayong ma-unoriginal content or pwede po kayong ma-restriction or copyright. So maghanap lang po kayo ng reel na mayroon pong remix button. So katulad ng isa nito, halimbawa yan. So ganyan, so i-remix natin yan. So dito sa tatlong dot, di ba? So dapat po mayroong ganyan, okay? Kasi po pag mayroong ganyan, hindi po kayo dyan ma-copyright or ma-unoriginal content. So dito, i-click nyo lang po yan. And then, mapupunta po tayo dito. So dito po mga Lodis, may mga kailangan po tayong i-adjust na setting. So napakahalaga po ng setting na to mga Lods. So dito sa screen, may dalawa kayong makikita. Ang screen nyo, ayan. And then, ang screen ng i-remix nyo. So dito po, una, halimbawa po gusto nyo pong i-front view yung camera. I-click nyo lang po yan, ayan. And then, mapa-front view na po yung camera. So kung gusto nyo naman po sa likod yung camera, i-click nyo lang po ulit yan. Okay, ganyan. And then, dito po sa effect, pwede pa kayo maglagay ng mga effect. Wala pong problema yan. Mas maganda po may effect. Yan, click nyo lang po yan.
And then, pwede nyo pong piliin dyan kung ano po yung mga effect na gusto nyo. Ganyan. Okay? So, kayo po bahala mga lods mag-adjust kung anong effect ang gusto nyo. So, dito naman po sa layout, click nyo lang po yan. May dalawa po kayo option dito pwedeng pagpilian. Una po itong record with. Yan po makikita nyo dyan, yan po yung format yan. Ayan, taas na yan. So, ito naman po sa kabila, use clip. Pag-click po natin mga lodi. So, dito po, kailangan po muna natin mag-record ng reels. Hindi pagkatapos po nito, tsaka po yan magne-next yung original clip ng reels na i-remix po natin. Okay, kayo po bahala kung ano po dyan ang gusto nyong gamitin. So, mas common kasi yung gamitin yung itong record with. Ganyan, side by side. Then, pag okay na po, pwede po kayo ditong mag-add ng music kung gusto nyo po. Pwede naman pong hindi, kayo po bahala. So, kung gusto nyo pong mag-add ng music, i-click nyo lang yan. Ayan. And then, lalabas po ito mga lodis. So, dito po makikita nyo yung mga magsasuggest na music po na pwede po natin gamitin. So, pwede po natin i-search dito. Ayan, yung mga music na gusto natin gamitin. Pwede din po dito. Ayan, mamili kayo dyan. So, dito po sa pipili ng music mga lodis, so ingat po kayo. Pwede po kayong ma-copyright dito. So, pagkatapos nyo po mag-upload mga lodis, tingnan nyo agad kung may copyright. Kasi po kung mayroon, mas maganda pong i-delete nyo. Okay? Kasi kung halimbawa, kung kikita na yung inyong mga videos, mababa lang po ang makikitain nyo dyan. Kasi yung halos 10% ng videos na kikitain earning dyan ay mapupunta po doon sa may-ari ng audio. Okay? So, pumili na lang po kayo dyan ng yung mga magsasuggest dyan, mostly po wala po yung copyright. So, halimbawa po ito, gusto kong gamitin ito. It's a beautiful day. I-click nyo lang po yan. And then, makikita nyo na po dyan yung pinili nyong music. So, halimbawa naman po mga lodis, may nakaready na kayong clip na gusto nyo pong i-partner dito. Ang gawin nyo po, i-click nyo lang po yan. Ayan. And then, mapupunta po kayo dito sa gallery. Ngayon po, yung nakaready nyo ng clip para doon i-partner sa reel na i-remix nyo. Halimbawa po ito, i-click nyo lang po yan. Ganyan. And then, lalabas na po yun dyan mga lods. So, yan po kung gusto nyo pong gamitin or magamit ng clip. So, kung gusto nyo pong mag-record, wag nyo na po ito pindutin. Okay? So, mas common kasi yung nagre-record. So, doon na lang po ako sa nagre-record mga lods. So, kung ito yung pang gagamitin nyo, i-click nyo lang po itong next button. So, halimbawa ako mga lodis dito sa magre-record, ang gagawin natin, mag-record lang tayo. I-click natin ito. And then, yan po mga lodis, nagre-record na po yan, okay? So, pwede po kayong magsalita na dyan. Kung gusto nyo pong magsalita, kung gusto nyo kung ano-ano pong gusto nyo gawin nyo sa panonood ng pag-remix na reel. So, 1 minute and 30 seconds po yan. So, 90 seconds total. So, anytime po mga lods, pwede nyo pong i-stop yan. I-click nyo lang po yan. So, pwede nyo rin pong antayin matapos yung duration na yan sa taas. Pag na-reach nyo na po yung dulo niya ng red na yan, so automatic po matatapos na po yung pag-remix dyan sa videos na yan. So, halimbawa, gusto niyo pong i-stop or natapos niyo na po, i-click nyo lang po yan. Ayan.
And then, ganito na po ang lalabas niyan. Pwede nyo pong baguhin ulit. Halimbawa po nagkamali kayo ng remix, i-click nyo yung delete, and then ulitin nyo po ang process ulit na to. So, halimbawa okay naman po, i-click nyo na po itong next button. And then, ganito na po ang lalabas niyan. So, dito po, pwede po tayo mag-add ng text. Halimbawa, gusto natin i-add yung text na bawat text, i-click natin yan. So, ilalagay natin dito kung ano man po yung mga gustong ilagay natin. So, ingat po sa paglagay ng text dito ha, kasi pwede po tayong restriction kung maglalagay po tayo ng puro na lang text yung natatakpan na yung mga nire-remix natin. So, bawal po yun mga lodi. So, halimbawa po ganyan ang gusto nyong ilagay. Pwede nyo pong i-adjust yan. Ilong press nyo lang po yung pangalan nyo. Ayan, katulad niyan, hindi pwede nyo pong ikot-ikotin ng ganyan. So, kung saan pong gusto nyo pong ilagay dyan sa screen, halimbawa dyan po, ayan. Ganyan po. So, kung nailagay nyo na po at na-position nyo na po, so dito po, pwede nyo rin pong triman yung inyong mga reel na ginawa. Click nyo lang yan. And then, pwede nyo pong i-adjust ng ganyan. Ilong press nyo lang po. So, ma-adjust po yan. Kung saan po nakatutok yung huli niya, yan po hanggang dyan lang yung reel na mai-upload. So, ako halimbawa dito sa pinakadulo na lang po. And then, pag na-edit nyo na po, i-click nyo na po yung done na yan. Ayan po, pwede rin po kayo maglagay ng sticker. Ayan, i-click nyo yan. So, mamili po kayo dito mga lodis kung ano pong sticker ang gusto nyo pong gamitin. So, halimbawa dito, pwede nyo rin pong i-adjust yan. Ganyan, ayan. Halimbawa dito, ilalagay ko siya dito, ganyan. So, pag okay na po mga lodis, nalagyan nyo ng mga text and then na-trim nyo na po sticker. Kayo po bahala kung gusto nyo pong lagyan yan. Mas maganda po, lagyan nyo yan mga lodis. So, mas nakaka-attract yan sa viewers. So, i-click nyo na po itong next. Magpa-process po yan mga lodis. And then, lalabas po ito mga lodis. So, okay lang po natin to. So, dito, pwede po natin i-adjust yan. Diyan, kung gusto po nating friends lang makita or yung mga ayaw nyo makita yung reel ng friend nyo, pwede nyo po dyan i-adjust. So, ako public, syempre tayo public. Ganyan. So, pwede rin po kayo mag-set ng location. So, ang target nyo pong mga viewers, halimbawa, Philippine, pwede po kayo Manila, Philippine, pwede nyo pong i-click yan dyan and then i-set nyo po yung Manila. Kung halimbawa po gusto nyo rin gamitin yung lugar nyo, pwede nyo rin po ilagay yan dyan. And then dito po, napakahalaga po dito mga lodis sa description ng Reels. Kailangan nyo pong i-describe yung kung ano po yung laman ng inyong Reels. Click nyo lang po yan. Yan. So, mas maganda po mga lods may description para mas nakaka-attract sa mga viewers. And then, napaka-importante po, lagay din po tayo ng hashtag. So, dito po sa hashtag, napaka-importante ito mga lodis kasi po itong hashtag, nakakatulong to para i-recommend yung mga videos natin doon sa mga naghahanap ng similar po doon sa or related po sa videos natin. Okay, kahit hindi po sa mga reel, kahit po doon sa mga long form videos, lagay din po natin mga hashtag mga lodis. So, ang ilalagay po natin na hashtag, yung mga mas maganda, yung related po sa content natin. Pwede naman po tayo maglagay ng ibang hashtag kahit hindi po related sa content natin, pero mas maganda po kung related po mga lodis. So, hindi naman po bawal maglagay ng kung anong hashtag, basta po hindi po nakaka-violate sa community, yung mga bawal po katulad ng pagmumura or yung mga bastos, bawal po yan mga lodi. So, iwasin po natin maglagay ng mga ganun. And then, pag nalagyan na po natin ng description and hashtag, i-click na po natin itong share now. Ayan. And then, mag-upload na po yan mga lodis. So, wait na lang po natin ma-upload sa ating mga account. So, ganun lang po ang gawin nyo mga lods kung paano po ang tamang pag-remix ng ating mga reel.